Naka jackpot nga pala kami ngayong araw dahil napakarami nga pala naming nahuling mga lapu-lapu dito sa paghila namin ng lambat. Dito lang pala sila nakatira sa ilalim ng mga malalaking puno, kaya ayun guys, natsyempohan natin kaya meron na tayong pang food trip. What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys, eto dahil nga guys sobrang laki na naman ng low tide dito sa mangroves ay naisipan nga pala namin maghila-hila. Bago nga pala guys kami tuluyang maghila-hila dyan ay dumaan muna kami dito sa munti namin palaisdaan para pakainin itong mga baby bangus namin. At syempre para pakawalan din guys itong mga payat na alimango na nabili namin. Magkakaroon kasi guys tayo ng alimango farm o crab farm dito sa munti nating palaisdaan. Dahil nga guys maghihila-hila tayo ngayong araw ay nagsapatos nga pala kami dito at nagmedyas para guys iwas talaban na rin. At eto nga pala guys yung mga kasamahan natin, si Lander, si Angelo, si Balong, si Tupeng, si Miguel. Yan nga pala guys yung mga tropa natin kasama ngayong araw. At eto nga pala guys si Balong at si Miguel. Ayan oh, grabe, napakakinis guys ng ngipin. <laughs> Congrats nga pala doon sa mga nanalong nagsishare ng video namin na nabigyan namin ng GCash. Kaya sa mga gusto makatanggap dyan guys ay mag-share at mag-follow na rin kayo. At syempre sa mga gusto magpa-shoutout dyan ay paki-comment lang dito yung mga lugar na taga saan kayo para may shoutout guys natin. Kadalasan nga pala guys kami naghihila-hila ng lambat dito sa lugar namin pag ganito guys yung season, pag low tide. Dito kasi guys nagtitigil yung mga isda sa gitna pag maliit lang yung tubig. Sobrang lawak nga pala guys nitong mangroves dito sa lugar namin. Buti na lang guys walang nabubuhay na buaya dito. Saktong-sakto nga lang guys yung dating namin dito sa spot dahil medyo mahina na lang yung agos at hindi na rin guys tayo mahihirapan sa paghila nitong lambat. Ang magiging setup nga pala guys namin dito ay bale dalawang tao lang yung hihila dito sa magkabilang pakpak nitong lambat. Tapos naman guys kami dito sa kabila ay tatlo nga pala kami dito dahil malalim nga pala guys dito sa part na kung saan kami nakapwesto. Hihilahin nga lang guys natin to na medyo matagal-tagal at syempre kailangan guys natin laksan yung katawan natin dahil bukod sa may agos ay lumulubog din guys yung mga paa namin sa putik. Eto nga pala guys yung mga kadalasang trabahong ginagawa talaga namin ng mga bata pa kami pag dumidiskarte guys kami ng mga pwede namin pang ulam at syempre pag para guys meron kaming pampusta sa basketball, eh, ito yung ginagawa namin. Halos dugot pawis din talaga guys yung ginagawa namin ng mga bata pa kami para lang magkaroon ng pampusta. At kung makikita nyo nga guys, ayan o, ginugulo na namin o nilalabog na namin guys dito yung malaking puno na nakalubog dito sa may putik. Dito kasi guys kadalasan tumitira yung mga lapu-lapo. Tapos dito naman guys sa may bandang kabilang side ay ginalaw din namin yung punong nakatumba. At habang ginagalaw nga guys namin ay nararamdaman namin na meron nagsisitakbuhan ng mga isda. Dahil nga guys medyo malayo-layo na rin yung nahigitan namin dito ng lambat ay agad na rin nga pala guys namin sinaklit para tingnan kung may huli.
Guys, oh, tingnan niyo yung may galaw, oh. Oh! Mga lapu-lapu ang pumasok, oh.
Ari, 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 ari. Ang dami.
Taktak dito.
Ang dami.
Yun!
Thank you Lord, hindi nga tayo nagkamali at medyo marami nga pala guys tayong nahuling mga lapu-lapu ngayong araw kaya dali-dali nga guys namin tinaktak dito sa aming lagayan. Medyo mag-iingat nga lang guys tayo sa pagdampot dito dahil kung minsan guys ay may sumasama ditong isdang lupo kung tawagin sa lugar namin. Talaga naman guys pag natinig ka nun ay lalagnatin ka. At ang tawag naman guys dito sa isdang to ay batalay dito sa lugar namin, yung mahabang nguso na isda na yan. Lahok-lahok na nga guys yung mga nahuli namin dito pero marami guys kami nahuli talaga mga lapu-lapu dito sa spot na pinaghigitan namin. Sobrang Nakakatuwa lang guys dahil kahit papano meron na tayong pang-food trip at pang-ulam at hindi lang yun, mukhang makakapagbenta pa tayo dito. Sobrang swerte guys natin ngayong araw dahil mga fresh lapu-lapu na naman yung uulamin natin. Grabe talaga guys magbigay ng blessing si Lord, hindi mo ina-expect kung kailan niya ibibigay sa'yo. Basta kailangan mo lang talagang magtiyaga. Katulad guys nito, nagtiyaga tayo sa paghigit natin ng lambat. Ay hindi natin guys inaasahan na ganito na pala yung mahuhuli natin pagdating natin sa dulo. Parang sa totoong buhay lang yan guys, kailangan mo lang magtiyaga para pagdating mo sa dulo ay makakamit mo yung blessing at tunay na tagumpay. Eto rin nga pala guys yung ibang kasamahan ng mga nahuli namin. May mga kalantugas, isdang palo at isdang biya. Meron din nga pala guys mga isdang dangat na ipapain o ipapakain namin doon sa mga alaga naming alimango sa palaisdaan. Yung ibang mga lapu-lapu nga guys na medyo good size ay binuhay nga pala namin dahil meron nga pala guys kaming pagbebentahan nito at ilalagay muna namin doon sa munti naming palaisdaan. Mas mahal kasi guys to pag buhay naming ibinenta. So bali nga pala guys, nakadalawang beses nga pala kaming paghila dito ng lambat dahil humuli rin nga pala guys kami dito ng mga isdang dangat. Kailangan kasi guys namin to mga isdang dangat para pakainin yung ating mga alagang alimango dun sa palaisdaan kasi medyo marami na talaga sila at kailangan natin silang patabain. Gaya nga guys na sabi ko sa inyo kanina ay nagkaroon na nga pala guys tayo ng alimango farm dun sa palaisdaan natin para makapagparami at makapagpataba tayo. Medyo nakakapagod na rin nga guys, kaya napagdesisyon na namin na okay na rin itong mga nahuli namin. Tapos ayan guys, talagang dali-dali kaming nilagay dito sa styrofoam yung mga nahuli namin mga lapu-lapu para mabuhay. Tapos itatakbo guys namin doon sa lagayan namin sa palaisdaan. Sa mga restaurant nga pala guys kami nagbebenta ng mga buhay na lapu-lapu dahil medyo mahal guys ang kilo doon kumpara dito lang sa amin. Kaya hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin ngayong araw at syempre maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo palagi sa aming mga vlog. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit.